Hello guys, ito, magba-vlog tayo. Oo. Ito, kahit na maulan, hindi naman sana umulan para tuloy-tuloy ang vlog natin. Oo. Ayun pala, ayun, ang blind item natin is about doon sa singer na singer actress. Oo. Ito, pinagod niya ako gawa ng ano, noong ini-interview ko siya sa ABS, nagpa-set ako ng schedule sa kanya. Sabi ko, baka pwedeng ano, interviewin ka. Sabi ko nun sa manager niya, kay Kuya B-Boy. Sabi ko, "Kuya B-Boy, pa-interview naman ako sa iyo, sa alaga mo, kay Agot." Sabi ko. <laughs> Sinabi ko na yung name song, wala na, hindi na blind item. <laughs> Oh, ayun, "O sige," sabi niya, "pumunta ka ng MTV," sabi niya. Ganitong oras, dapat 11, nandun ka na, kasi, ilang oras lang naman yung MTV, sabi niya. <laughs> Hindi na siya blind item kasi nabanggit ko na, nasabi ko na yung name song ng actress. Si Agot, Agot Isidro. Oo. Si Agot Isidro. Nasabi ko na. Kaya hindi na siya blind item. <laughs> Dapat blind item eh. Wala na, na ano na. Tapos, di, anong nangyari, ayun, di ba, naglalakad, may ano na, yung oras na na ano, siyempre kakain pa sila yung mga artista, mga ano, di ba, bago sila umuwi, kakain pa sila. Oh, eh, ako naman, pinakain ako ni Kuya B-Boy. Mabait si Kuya B-Boy. Manager natin ni Rico yan, saka ngayon, manager ni Coco Martin. Oo. Gusto Ko mahanap yung kanyang number para magpa-set ako ng appointment kay Coco Martin sa Batang Quiapo. Kaso hindi ko mahanap yung number niya. Oo. Di ano na, ano na kasi, sabi ko, sana ma-interview ko si ano na, nung oras na ng ano, oras na ng ano namin, si Agot, ano, medyo, pinakilala ko. Sana ma-interview, sabi niya, kay Biboy. Parang walang galang eh, walang respeto, di ba? Parang walang respeto si Agot. Oo. Sana ma-interview, yung pinakilala ko. Siya si Van, sabi niya, susulat siya sa magazine. Kahit may kapansanan siya, susulat siya, sabi niya. Ah, ganun ba? Oo, kaya yun, interviewin ka niya. O sige, pwede bang ano na lang tayo? Sabi niya, habang naglalakad, sabi niya. Kaya yung ginagawa ko, naglalakad. <laughs> Oo, naglalakad. Ganito, ganito, ganito. Sabi ko, wala namang problema sa akin, sabi ko. Yung pala, pupunta kami sa baba, sa parking area ng sasakyan. Oo, parking area ng sasakyan. Doon kami mag-interview. Doon sabi niya, o sige, sabi niya, umpisa ka na. Sabi niya sa akin, ano bang sasabihin mo? Sabi niya, ano bang ano? Binabasa ko muna yung mga ano, mga question mark, mga question ko. Oo, mga question ko, mga tanong. O di, sige, no problem, sabi niya. Masasagutin ko lahat yan. Tapos may tanong pa ako na hindi, na wala dito, sabi ko. O sige, mamaya mo na itanong yan. Basta yung tanong mo na lang na ano. Eh, ay hiwalay nila ni ano noon, ni Monsour de Rosario. Ay hiwalay nila. Kaya yun, oo. Eh di ano na, di ba? Habang ini-interview ko, sabi ko, sige, sige, sige. Basta yun, natapos ang interview, napagod ako sa totoo lang. Pagod na pagod ako that time. Kaya lang wala naman tayong magawa, di ba? Yun ang gusto niya. Oo, maglakad. Kaya ito, naglalakad ako. Sige guys, hanggang dito na lang. Kasi nga, ang aking ano, hindi na blind item ulit. Nasabi ko na yung pangalan. Bye!